Hello guys. Muli, si Lolo Kidlat. Magandang tanghali po. Magandang tanghali sa inyo. Ngayon, si Lolo Kidlat nandito muli sa bundok. Ayun, ang lakas ng ulan dito guys. Kaya mamaya pa ako uuwi. Hindi tuloy ako nakapaglinis ng palibot dito. Eh, ang mangyari nito, mamimitas na lang ako ng langka at saka papaya bago lumarga pa uwi. Yan. Mamimitas na lang ako ng papaya.
Oh, kape, kape.
Yan guys. Ngayon guys, kasama ko yung aking kapitbahay, eh, no? Yung napakatakaw sa kape sa buong mundo. Hindi pa naubos ang kape, timpla na naman. Yan. Dito ako sa kanya. Ayan, sa kabila sa akin, kubo. Ayan, no? Mamitas na na ako ng langka pasalubong ko sa kaibigan ko. Okay guys. Shout out sa mga Biga family, Ondon family, Sevilla family, sa side ng nanay ko at Villar family. Ngayon, sa mga Piska family na parang mga kamag-anak ko na rin kasi sila ang nagpalaki sa akin at nagpaaral. Piska family dyan sa Bagroy, lalong-lalo na kay Manang Pato. Nang Pato, kamusta? Ping Ping Piska dyan sa Ireland, Europe. Kay Romy Grande sa Australia, Leopoldo Toledo, Leo Castro, mga Gutuman family, mga Haranilla family at Orares family sa side ng aking misis. Shout out sa inyo lahat. At dyan sa Bacolod, Negros Occidental, dyan sa Asinda Santa Teresa, E B Magalona, Negros Occidental, sa aking kaisa-isang kapatid ng tatay ko na iyan na lang natira at saka kay na Kapatid ng nanay ko, si Tiay Oping. Sa tatay ko pala, Eliseo Biga. Sa nanay, nanay ko, Tiay Oping, at saka Tiay Olda. Gaspar Maondon yan. Ang dami nyo, hindi ko na isa-isahin, maubos oras ko. Lalo na sa Binalbagan Isabela. Ah, Binalbagan Isabela. Binalbagan Kagamayan, sa harap ng Biscom. Biscom Central. Napakadami yung mga Ondon yan. Hindi ko nakilala ang mga bagong lahi niyan. Basta alam ko makadami yan. Pwede naman, si Kano lang, si Itis, si George Ondon, Nong Muroy, Apad, ah, si Apad ah, dito sa Manila na. Okay, shout out, shout out. Hindi makaporma si Kidlat, si Maulan, may, may lang konti. Okay, ten ten.